Ay, magandang araw po sa inyo. Ito po, mainit na balita po. Ho. Binanatan po ni Senator Marcoleta itong si Eat Bulaga doon sa Saganang Mamamayan po, no? Eh, paano naman yung sinasabi lagi natin, no? Eh, itong si Eat Bulaga, na akala mo sa tingin niya sa sarili niya, eh, napagkataas-taas na. No? Akala mo, porket nasa likod niya si Bonjing, eh, untouchable na siya, no? O ngayon, mapapansin mo talaga sa mga pananalita ni Senator Marcoleta, talagang tama yung sinasabi ko nakaraan sa inyo eh, di ba? Dito mo makikita talaga na si Senator Marcoleta, lahat ng ginawa sa kanya, eh talagang planado, di ba? Inalis siya bilang Blue Ribbon, nagmamadali si Eat Bulaga, di ba? Dalawa, kaya nagmamadali siya. Siguro sa kapangyarihan na maupo siya. Pangalawa, matanggal at matarget nila si Senator Rodante Marcoleta, di ba? O ito, pakinggan niyo po ang ating bida na si Senator Marcoleta.
Nangyari nga lang, bumaligtad naman ang DOJ.
Oh, yun nga.
<clears throat> Akalain mo naman, akalain mo, ito yung nakakapagtaka eh.
Opo.
Kausap ko ang secretary ng Department of Justice, Linggo. Kausap ko yung kanyang USEC, siguro Biyernes o Sabado. At nakausap ko pa bago ko uli makausap ang Department of Justice Secretary Boying Remulla. Alam niyo naman na magkaibigan kami.
Ay, opo, kahit sa Congress pa.
Magkaibigan yan.
Oo.
So, kinumit niya sa akin yon. Ah, okay yan. Sabi niya gano'n. Ang totoo niyan, partner naman namin kayo, ang Senado, para maipasa natin itong Whistleblowers Act. Pagtulong-tulungan natin yan. Sige, pangako muna sa kanila na mabigyan natin sila ng provisional immunity. Kaya malakas ang loob ko sapagkat alam ko nakahanda siya na tulungan kung sino man ang tatayo talaga na magsasabi na ng totoo.
Dito wala pa kayong tinutukoy kung sino.
Wala pa. Naihinuha ko lang. Sabi ko, baka sakali.
Baka magsalita, magturo.
Sige kanya. Kasi kako, na-float ko na ito nung nakaraang hearing. Baka kako merong magkusa.
Opo. At saka sa programa ito, Sen, noong Biyernes, di ba sinabi niyo na, oh.
Oo, baka merong magkusa. Kailangan nakahanda ako. Kaya nga, tumawag na ako sa'yo. At mabuti naman ka ako, eh tumawag ka na rin sa akin para makonfirma natin na magkaugnay tayo sa layo ng ito. Yung ano, yung Witness Protection Program, legitimate na remedyo ito eh. Nasa batas ito eh. Pagkatapos sinabi niya, ba eh hindi ko basta ma-approve yan, kinakailangan mo nang isoli muna niya yung mga nakulimbat nila.
O, ito yung sinasabi natin nakaraan na kailangan muna isole, sabi ni Eat Bulaga, kailangan muna daw isole yung mga nakulimbat nila bago mapirmahan. May kondisyon. Ba, kinukondisyon mo, kapwa senador mo? Ha? Kinukondisyon mo? Sino ka? Di ba? Hindi ka dapat suporta ka doon sa institusyon nyo. Di ba? Wala mang masamang layunin si Marcoleta eh. Hinala nyo lang yan. Ang dami sa ano niyan eh, sa social media, hinala kay Marcoleta. Pinoproteksyonan daw si Discaya. Mali. Eh bakit yung Bryce? Hindi nyo sinasabihan yung mga ano nyo, pinoprotektahan si Bryce. Mas inuna, ano ba nabanggit ni Bryce? Ha? Sa nabanggit ni Discaya? Sige nga. Hindi sa pinoprotektahan si Discaya. Si Discaya ba hinalungkat yung mga proyekto niya? Kung may ghost project o wala? Yung Henry meron. Yung Bryce, di ko lang alam. Eh, ba't mas pinoprotektahan yun kaysa Discaya? Hindi natin kinakampihan ang Discaya. Ang atin lang, maging patas kayo. Mga bias.
Paano
Ito na po yung mga tayo, magkapalitan na po eh.
Paano, Paano mangyayari yun?
Nagkapalitan na ito.
Yung sinasabi niyang restitution or indemnification, hindi kasali yun eh.
Oho.
Okay.
Wala yun sa requirement eh.
Mhm.
Hindi pinag-uusapan dito yung pagsusoli ng kung ano. Pwede na siguro pag-usapan sa bandang huli yun.
Okay.
Pero dun sa punto na siya ay nag-a-apply sa'yo, kaya niya lang gagawin yon, manganganib talaga ang buhay niya, kaya nagpapakover siya ng protection.
A-apply pa lang eh.
Oho.
Nakita mo yung inalege niya na may kinalaman di umano dito sa mga payola, yung mga payouts na yan, 17 congressmen
Aha.
Opo.
at 10 mga tao na yung iba ay private individuals at yung iba naman ay mga kawani at opisyalis ng DPWH. Sa makatuwid, 10 sa panig ng DPWH at saka pribadong mga mamamayan at 17 congressmen. O yun naman ang ano eh, yun naman ang hinihingi ng Witness Protection Program. Eh. Manganganib talaga ang buhay niya sa ginawa niyang pag-expose sa pagsasabi ng katotohanan.
Oho. Oho.
Sa panig niya, yun ang totoo eh.
Okay.
Pero yung unang usapan niyo po ni Sec Boying, walang mga ganong conditions, Sec?
Alam naman niya na wala eh. Kaya eh, basahin mo yung batas, napakasimple naman ang batas.
Oho.
Ngayon, ito naman aming bagong Pangulo ng Senado ngayon, yun ang kanyang idinadahilan kung bakit yung sulat na binigay ko na dapat pirmahan niya
Oh.
Mm.
para umabot sa Secretary of Justice, eh, nag-research naman ako eh, sabi niya.
Oh.
Uh-huh.
Ayun na nga po, hindi daw pinirmahan.
Eh, nakita ko na kinakailangan palang magsoli.
Uh-huh.
Sa pagre-research daw pala ni Eat Bulaga, kailangan pala magsoli ng pera bago maging witness, itong state witness tong Discaya. Kailangan maisoli muna yung pera. Si Boying hindi naniniwala doon. Ni-research lang pala nito ni Eat Bulaga. Akala siguro ni Mr. Sotto, eh nasa Eat Bulaga po. Sir, wala ka po sa Eat Bulaga. Nasa Senado ka na po. No, kung yung sinasabi mong papremyo, baka yun yung sa laban o bawi pa yan. No, baka yun yung pag hindi ka lumaban o kailangan, o sabi ni Vic, o 80,000, laban o bawi.
Oh, kailangan yung laban, lalaban mo yung 80,000, di ba? Oh, laban, laban. Pag medyo nakutuban mo na wala yung sa kahon, babawiin mo. Di ba? Baka doon po nasanay siya. Kayo naman, hindi natin masisisi yung tao. Baka akala niya kasi, nare-reminisce niya pa, nandun siya sa show niya, sa Eat Bulaga, no? O ngayon, eto nga, nasa Senado ka na, tinuturuan ka ni Marcoleta. Sa bagay, baka ikaw ay nagkakaedad na rin tayo. Sabi nila, magaling ka daw nakaraan. Nakaraan taon, magaling ka. Ewan ko, hindi ka naman naramdaman eh. No, wala naman, siguro, baka mga botan, mga naboto lang sa'yo yun. Alam mo naman, pag naboto sa'yo eh, kahit palpak ka, eh maganda, maganda ka kasi binoto ka. No? O, ito, tuloy natin.
Eh, ang aking kinalulungkot dito, kung talagang nag-research sila, eh bakit hindi nila binasa yung batas? Wala <laughs> namang sinasabing ganon na magbayad ka muna.
Oho, isauli mo muna kung na
Walang ganun sa batas. Sa kanya lang po yun. Dahil ang paniniwala niya talaga po, sir, baka may maniwala po sa kanya pag sinabi niya to. Kasi sa dami-dami, ano, palabas lang niya yun, sir. Dalawa lang, baka nang-aasar lang yun. O, pagka ganon, bakit ka man gaganon? Alam mo, seryoso yung usapan. Di ba? O, ayaw nyo lang kay Senator Rodante Marcoleta. Kasi bakit? May mahahalungkat doon sa Discaya. Bakit? Parehas naman yung parehas naman, kontraktor isa, DE yung isa. Parehas naman sila nagkasala sa pangungurakot, di ba? Kung sakali, allegedly, ha? O, eh bakit niyo ba't parang yung Discaya ayaw nyo? Pinapalabas niyo to mga to, yung Discaya daw protection, protektado daw ng mga Duterte. Oh.
Na-allege na ninakaw mo o ano man.
Walang iniwan sa yung ire-rescue kita. Halimbawa, merong kidnap for ransom.
Opo.
Oh.
Oh. Halimbawa, itong cameraman natin. O, ire-rescue kita pero magbayad ka muna. Ha? Hindi pa, parang mali eh.
Oo.
Kaya mo siya bibigyan ng protection at hindi mo siya hihingi ng kahit ano dahil nga doon sa kanyang pagpapahayag, doon sa kanyang pagtulong sa iyo, sa panig ng Estado, magsasabi na siya ng totoo.
Oo.
Kasi mahirap eh kung walang tatayo na magwi-witness, sinong mahuhuli natin?
Ah, opo. Lahat yun, alegasyon. Lahat po yun, paratang. Kung wala magsasalita.
Oh. Hindi ba, Nelson, para ka namimingwit eh.
Opo. Opo.
<coughs> Pag ikaw ay namimingwit, may pain ka.
Opo. Tama po.
Anong gagamitin mong pain? Butete, halimbawa.
Oh, bulate.
Malit, bulate.
Maliliit na isda. Oo.
Para makahuli ka ng malaking isda.
Ayun na.
Oo.
Pain.
Kung walang pain,
O walang pain.
Wala kang mahuhuli.
Eh, sino yung papain?
Yung file, gusto niya proteksyonan mo naman ako. Kakagatin ako niyan eh.
<clears throat> So ang hiningi, ang pinangako dapat ni Sec Boy, ano po, provisional?
<clears throat> Hindi, sinabi niya, sige, pangakuan mo sila na sa ngayon pa lang, kaya tinawag niya na provisional immunity.
Provisional immunity.
Manggagaling sa akin para malaman nila, wag niyo munang, wag naman ninyo kung ano, no, o wag niyo munang kung ano nung ginagawa nila.
Opo.
Pupunta doon ang BOC, pupunta ang BIR, pupunta yung AMLA. Teka muna.
O ito ah, pinangakuan pala ni Boy kasi di ba, nandun sa unang pagdinig, sa pangalawa, pangatlo yata, na pinangakuan ni Marcoleta itong protection kay Discaya. Kasi sa mga nabanggit eh. Si Boy nakakaalam noon. Yung pala itong si ito, mga ingilam si Eat Bulaga, sa pangingialam siguro ng mga to, eh binigyan ng kondisyon. Ang kondisyon niya, kailangan isoli muna yung pera. Ang bigat ng kondisyon nito, hindi pa nga napapatunayan yung talagang Discaya, eh nangulumbat ng pera. Di ba? Wala pa. Pinupunta nyo kagad dun sa usapin na tanggalin si Marcoleta at isisi na naman sa mga nakaraang administrasyon. Doon nyo pinupunta eh. Nakalimutan na yung totoong issue eh. Oo, totoo. Di ba? Sa kakaisip nyo na paano papuntahin to, eto tingnan nyo ha, ang daming post ngayon sa social media, sa Facebook, ano sinasabi nila? Ha? Panagutin ang Duterte, bilyon ang nakurakot sa flood control. Biruin mo yan, nandun na yung tao nakakulong na. Oh, let's say, talagang ang Duterte nangurakot noong 2016 hanggang 2022. Sa administrasyon niya, halimbawa, ha? Pati flood control nakurakot. Okay. Tapos na yon. Napatunayan, halimbawa, kurakot, nakulong na yung tao, sangkot siya na yon. Doon na yun, pagbabayaran niya sa dahig yun. Kung makalaya si Duterte, edi kasuhan niyo ulit sa flood control o managot yung mga kasangkot niya yan. Eh ngayon, hindi niyo ba pananagutin yung mga 2020, 2025? Yun ang nararamdaman namin eh. Hindi niyo pananagutin yung 2022, 2025. Pilit niyong binabalik yung 2016, 2022 sa panahon Duterte. Para bang ang sinasabi niyo, o ang lahat ng ito, ang mananagot nito, Duterte na. Eh, paano yung 2022, 2025? Wala na, kalimutan na. Yun ang gusto niyo palabasin eh. O, hindi. Alam nilang nakakulong na si Tatay Digong. Ha? Ang gusto lang nila mangyari, ginagamit niya tong sitwasyon na to, isisi sa mga Duterte para siraan ang mga Duterte para pagdating ng 2028 na tatakbo si Sara na Duterte rin, wasak na, sira na at sa kanila papasok ngayong agenda. At itong pamangkin ni Eat Bulaga, ba, hero! Nandun lagi sa hearing ng kabila. Herong-hero. Bakit? Binunyag si Discaya daw umano. Ayan, Discaya na yan. Sinungaling yan. Ito naman si Eat Bulaga, naniwala sa pamangkin niya. Bagay na bias.
Wala kang paniniwalaan dapat dyan. Hintay mo yung investigasyon na lumabas.
Magpa-apply ito eh.
Opo.
Ito yung proteksyon na hinihingi niya hanggang sa ma-approve na eventually yung kanyang aplikasyon.
Oo.
Walang sinasabi doon na kailangan kang magbayad o magbalik nung inaakala mo na nakulimbat mo. Wala pa eh.
Oho.
Nag-iimbestiga pa lang tayo eh. Paano natin makukwenta kung ano yung babalik? Hindi pa naman, wala pa naman tayo sa estado na yon.
Oo.
Doon po sa anggulo na ang sabi naman nila, eh kasi selective ang sinasabi, parang may itinatago, merong pinipili, at ang gusto daw ay magsabi ng tell all.
Ah, oo nga. Oo.
Walang dapat na itago.
Opo. Meron pa binabanggit siya, nasingit ko lang eh. Nagsimula na sila 2016 eh. Eh bakit daw binabanggit 2022 lang hanggang sa kasalukuyan? Parang may mga tinanggal daw na pangalan eh.
Yun ang kanyang sworn statement.
Opo.
Wala akong magagawa. Ang sinasabi ng aming bagong Senate President, meron daw nagbulong sa kanya na inedit daw yung sworn statement.
Inedit daw, yun, isa pa yun.
<laughs> May nagbulong sa kanya. Sino kaya nagbulong sa'yo, sir? Sir, baka naman pili mo talaga nasa Eat Bulaga ka pa. Di ba may bulungan session doon? Ano laro yun dati? Di ba may laro doon na ibubulong mo, babubulong mo? Ang ibubulong mo, di ba sa laro sa Eat Bulaga? Parang, ewan ko sa Eat Bulaga yun ha. Parang ganun yata eh. Bata-bata pa ako, napanood ko yata yun eh. Saan ba yun? Parang doon yata sa Eat Bulaga, sir eh. Ibubulong mo yung ano, di ba may pila kayong tao. Bubulong ganun. Ano, yung word, magagawa ka ng word. Si Juan umakyat ng puno at si Juan umakyat ng puno at kinuha yung basket. Puno mo. Si Juan kinuha. Hanggang sa pagdating sa dulo, mali-mali na yung storya. Alam mo yung ganon? Baka yun naman kasi, sir. Baka yun naman kasi, natutunan mo na naman. Mag-research ka ulit, sir. Sa Google.
Oo.
Ito ang medyo, ano eh, medyo mabigat na tanggapin eh, yung pagpaparatang na gano'n. May bumulong daw na taga Blue Ribbon Committee. Paano kaya kung malaman niya ang katotohanan na hindi naman alam ng Blue Ribbon Committee na mayroong sworn statement na lalabas nung araw na yon? Yung sworn statement na yon, direktang ibinigay sa akin.
Opo. Opo.
Hindi alam ng Blue Ribbon Committee. Paano mo sasabihin na inedit? Sino mag-e-edit? Eh, diretsong pumunta sa akin.
Oh, yun pa. Oo.
Ako nag-edit. <laughs> Eh, yung araw na yun, binigay, magsisimula na kami.
Oh, parang gano'n. Gusto nilang palitawin na si Marcoleta, si Senator Marcoleta ang nag-edit. Eh, kung hindi man nag-edit, stop isa sa mga tauhan ni Senator Marcoleta, binulungan ni Senator Marcoleta, ako bahala edit mo. Ganun ang pagkakilala nila si Senator Marcoleta. Kinilala kagad nila si Senator Marcoleta kahit hindi pa nila lubos na kilala.
Di ba? Ganun po sila kalulupit. Di ba? Nako, ito, pakinggan nyo.
Doon mismo sa hearing.
Hindi naman doon sa hearing. Basta kinakailangan, Ilang oras na yung bago ano, kailangan makuha ko.
Doon sa araw ng hearing.
Oo. Oo.
O pagkatapos sasabihin nila, merong nag-edit. Ito yung nakikita kong parang hindi na tama eh.
Tama.
Bako mo ba sinabi niya na congressman ang naging kasama niya, naka-transact niya? Ibig sabihin, hindi na totoo. Kung mo ba wala siyang sinabi na senador, hindi na totoo yung sinabi niya.
Oo.
Doon sa House of Representatives, kung titingnan ninyo, ang pinaniwalaan naman nila, ang gustong papaniwalain, ay yung sinasabi naman ng Bryce Hernandez na pumunta naman sa amin.
Nung Bryce Hernandez.
Nakikita mo, sinasabi nila na hindi kanya totoo yung sworn statement ng mga Discaya.
<laughs> Hindi daw totoo, pero yung Bryce, naniwala sila. Di ba? Consistent daw sinasabi ng Bryce. Kasi bakit? Hindi kasi binanggit yung pangalan ni Tambonjing. Tsaka ni Crocodile. Ay, ni Dracula.
<coughs> Opo.
Eh bakit nila pinresent yung Mayor Vico ng Pasig?
Yun.
Hindi ba dahil sa kalaban niya yon? Ano naman nung aming presidente na Senado ngayon, yung Vico Sotto, hindi ba pamangkin niya?
Pamangkin, yes po.
Oo.
O di may politika dito, di ba?
Oo.
Kaya mo lang ba sinasabi, kaya mo dinidiminish yung value nung sworn statement na yon dahil kalaban siya ng pamangkin mo sa politika.
Discaya.
Kung ako siguro, dapat eh, hindi ako magko-comment sa bahagi na yun eh.
Oo. Ang daya mo eh. Dapat pinipigilan mo pamangkin mo eh. Pupunta doon. Anong gagawin nun doon? Tinanong ba yon? May kaalaman ba yon? Ang alam lang noon, na kalaban niya ang Discaya at ang alam niya sa sarili niya, sinungaling ang Discaya. Pinatotohanan niya ang sinungaling. Opinion niya yon. Di ba? Bakit? Kung gano'n lang pala ang paraan ng isang tao para patunayan na sinungaling ang isang tao, eh hanap lang pala siya ng mga kakilala niya para patunayan, oh, sinungaling ba to? Oo, sinungaling yan. Kung gano'n lang pala ang paraan. Di ba? Malimba, may nasasakdal. Hindi mo alam kung sinungaling yon. Tumawag ka ng malapit doon na kakilala yon. Kilala mo ba to? Oo, sinungaling yan. Sapat na ba yon? Hindi. Eh, sa inyo parang sapat na yun eh. Napaniwalaan mo yung pamangkin mo eh. Pinupoporma niya eh. Hinala tuloy ng iba. Kaya nila pinapaporma yun doon para expose, para lumalabas, hero. Wow, ang galing mo. Ikaw ang nagpatunay na sinungaling. Hirap na hirap kaming patunayan na sinungaling si Discaya. Pero buti na lang, andito pamangkin mo. Napatunayan namin sinungaling si Discaya. Human lie detector test. Lie detector test ng pamangkin mo. Bakit? Sabi na sa comment section, pinapapogi daw para kasi tatakbong presidente.
Naman naman. Eh di politika, tama si Senator Marcoleta.
Opo.
Sapagkat kalaban ng aking pamangkin ito.
Oho.
Hindi siguro, siguro magre-recuse siguro ako eh. Hindi ikaw ang volunteer na palagay ko inedit ito.
Aha.
Tama.
Sa aking palagay, maraming butas ito.
Tama.
Hindi ka dapat magsasabi ng ganon sapagkat magiging bias ka. Dahil kalaban niya ng pamangkin mo.
Bias ka. May sasabihin ba naman yung pamangkin mo sa mabuhay sa Discaya? Siyempre wala. Sir, sir, self-serving serving yan, sir, sa batas. Kukuha ka ng sarili mong magpapatunay para palabasin kang ano. Hindi po pwede yan, sir. Huwag ganyan, sir. Bias yan, sir. Bias yan.
Politika.
Itingnan mo na lang. Tinawag si Mayor Vico sa House of Representatives. Hindi para magbigay ng testimony.
Oo.
Hindi para magbigay ng dokumentong
Makakatulong.
Makakatulong para makakuha ng maraming batayan. Nagsabi siya ng opinion niya
Tungkol sa mga Discaya.
na sinungaling ang mga taong ito.
Yes, opo.
Ang opinion ba'y tinatanggap sa pagdinig?
Oho.
Opinion mo yun eh. Sa bawat pagdinig, mapakorte man o ibang quasi-tribunal, quasi-judicial tribunal, ang opinion, binabaliwala.
Oho.
Okay. Hindi po pinapakinggan ng opinion, no? Nagpapapogi lang yon. Si Eat Bulaga, akala niya doon pa rin siya sa Eat Bulaga. Nasa Senado ka na, sir. O, maraming salamat po sa inyo. Isang mapagpalang araw po sa inyo. Mabuhay kayo. Ingat kayo. God bless sa inyo. Pagpalain nawa kayo. Salamat ng napakarami.